Magandang araw sa inyo. Kapag tag-ulan o malamig, marami sa atin nagkakasipon. Ano ang pwede natin gawin kapag meron tayong sipon? Ah, eto po ang mga payo natin. Ano? Unang-una, maghugas mabuti ng kamay. Tapos po, kung wala talaga tayong lugar na magpaghuhugasan ng kamay, pwede rin tayong mag-alcohol palagi. Tapos dun naman po sa mga bagay na pwede nating lagyan ng alcohol o linisin ng alcohol, ah, gawin po natin katulad ng mga doorknobs o mga hawakan, yung mga glass na lamesa natin kasi nananatili doon yung virus ng forty-eight hours. Kapag tayo po ay bumahing o umubo, magtakip po tayo ng ating, ah, ilong o bibig. At kung gumamit naman tayo ng tissue, eh, itapon mabuti sa basurahan. Ngayon po, kapag merong makating lalamunan, makati at masakit, pwede po tayong magmumog ng maligamgam na tubig na nilagyan ng kalahating kutsaritang iodized salt. Yan po. O yung kahit yung simpleng asin ninyo dun sa inyong lutuan. Tapos, lagi nating pinapayo, walo hanggang labing dalawang basong tubig. Kasama dito ang chicken soup o sabaw ng manok, tsaa o salabat, at syempre po, tubig at mga fruit juices. Kapag nagbabara naman ang ating ilong, pwedeng steam inhalation o maggumamit tayo ng nebulizer. Pero lagi nga nating sinasabi, magpahinga sa bahay at matulog ng mahaba para sa inyong madaliang paggaling. Salamat po.